Mega mega love shoutout. Nasa labas po tayo ngayon. At andito po tayo sa hulugan ng motor. Dahil po sa ating service na ito, si Rosie. Yan, sa awa ng Lord, natagos natin hulugan. Huling buwan na po ng hulog natin ngayon. Hulog po natin sa A1. Pero advance na po natin kung 1 month na lang yung kulang. Ayan, shout out po sa ating lahat. Nakalabas po si Kuya Au. At sana may madaanan po tayo na pwede po nating mapasaya. Meron tayong konting budget. Ayan, shout out po dun sa kay Ninang Roseville, the Dora Explorer ng Europa. Shout out po sa iyo, Ninang. Tapos shout out din po natin yung ating mga mami, lalo na si Mami Gloria, si Mami mga mami na yung mga mami po natin mga single dyan. Yung ating pong mga ate <laughs> na mga single, shout out po sa inyo. Yan, maghulog lang kami ng ano, hulugan po natin yung motor at makuha rin yung plaka, makuha yung papel. Last month na po ngayon ng hulog. Ang bilis po ng panahon. Noon, akala ko inilabas natin to. Akala ko hindi matatagpos, matagal ang takbo. Pero ito, magiging lehitimo na pag-aari ni Kuya Au. <laughs> Kahit na ito, karag-karag na siya, pero natagpusan po natin makakaya. Kaya, yun, kung siguro kung may mga bagay po tayong gusto natin abutin, kung di natin susubukan, hindi natin pagtsatsagaan, hindi po natin maabot. Yan, doon sa mga nagmamahal po sa biyahe pagmamahal ni Kuya Au, marami pong salamat sa inyo. Nakalabas po ako ngayon, siguro hahanap po tayo ng, hindi pala hahanap. Pag may nakita po tayo sa ating paglalakbay ngayon, sa ating biyahe, eh, sana may mapasaya tayo kung paano may tanong mo rin kung may tambucho sila isda. Ayun, medyo may sira rin tambucho nito, pero ganoon pa man. Ito naman ang pagbibigyan natin pansin, ipapaayos ko. Papakondisyon ni Kuya Au para kung meron tayong mga ka-eyeball na malayuan, siguro itatry natin itong makarating na hanggang Marikina. Pero nakarating na to ng ano, itong service ko na to, nakarating na ng Zambales, Pangasinan, Meycauayan, Bulacan, Malolos, Bulacan. Ayan, nakalayo-layo na siya. Pero sa mga ahon lugar, hindi pa.
Ayun, paano po, update lang po, hulog, polypaid lang namin tong motor pag na polypaid, tsaka tayo habang bumibiyahe. Sana may madaanan po tayo na ating mga mapapasaya po sa daan. May konting budget po tayo ngayon na hindi po siya nagpapa-shoutout pero siya shoutout natin. Shoutout po Ninang Roseville na the Dora the Explorer o Dora the Explorer. Shoutout po. Maraming pong salamat. Ano po, update ko po kayo maya-maya kung may makikita sa daan. Marami pong salamat. Thank you, thank you. Ayun, maraming naghuhulog ng motor. Ito nga po, Tatak Rusi, ito lang yung kaya nating hulugan. Kaya sana dumating po yung time na makasakay tayo sa apat ang gulong. Ay, nakaupo na pala ako sa apat ang gulong. Ayan, shout out po. Nagpapatawa lang si Kuya Au. At eto, nandito po sa labas si Kuya Au. Marami pong salamat. Shout out po sa inyong lahat.
Young ones, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, but we live for it, we live for it, we live for forever.